Yo, what's up mga ka leaper? Magandang hapon sa inyong lahat mga ka leaper. So nag voice over lang ako ngayon mga ka leaper, no. So ayun yung kahapon pa tong vlog na ito mga ka leaper, no. So ngayon ko lang na voice over mga ka leaper dahil busy mga ka leaper, kaya hindi ko na-edit agad ito mga ka leaper. Dapat kahapon ko pa ito i-post mga ka leaper, no. Pero hindi ko na post dahil busy ako sa trabaho kahapon mga ka leaper. Kaya ito ngayon mga ka leaper, Sabado, DF ko, kaya ito ini-edit ko mga ka leaper, no. So ang gagawin nating workout ngayon mga ka leaper is magja-jogging tayo mga ka leaper, no. Diyan sa court, paikot-ikot lang tayo mga ka leaper. Jogging tapos takbo. So ayan mga ka leaper, no? So makikita nyo yan maya-maya mga ka leaper. So bago yun mga ka leaper, no, maglalambing muna ako sa inyo mga ka leaper. Please subscribe my YouTube channel, Jan LEAPER VLOGS. Ayan. At huwag kalimut i-click ang bell button para updated kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko mga ka leaper, no. So ayun, para masubaybayan nyo. So ayun mga ka leaper, no, sa nakikita nyo mga ka leaper is nagwa-warm up and stretching ako mga ka leaper, no. So ayun, nakikita nyo naman mga ka leaper. So bago tayo mapunta doon sa gagawin nating exercise workout mga ka leaper, so napaka-importanting mag warm up and stretching muna tayo mga ka leaper, no, dahil lubhang napaka-risky mga ka leaper kapag didiretso tayo agad sa pag-workout mga ka leaper. May posibleng ma-injury tayo mga ka leaper, maipitan ng ugat o mabalian tayo mga ka leaper, no, dahil hindi tayo nakapag-stretching mga ka leaper, no. Lalo't kagagaling lang natin sa tulog mga ka leaper, magdamag tayong nakahiga. So kailangan natin i-stretch mga ka leaper yung mga kaugatan natin para kumbaga hindi siya mabigla. So ayun, so nakikita nyo mga ka leaper, no, sa video, nag-i-stretching ako mga ka leaper. Ayan, inikot-ikot ko yung biwang ko mga ka leaper, no, para ma-stretch siya mga ka leaper, para hindi siya mabigla mamaya mga ka leaper. So ayan. So pagkatapos niyan mga ka leaper, takbo tayo mga ka leaper, no. Takbo ng mahina mga ka leaper. Kumbaga jogging mga ka leaper. So ayan, nag-i-squat ako mga ka leaper, no. Para hindi talaga mabigla mga ka leaper, kailangan natin gawin itong mga warm up na ito mga ka leaper, no? Para avoid injury mga ka leaper. So ayun, para hindi mabigla yung kalamnan natin mga ka leaper, hindi mabigla yung ugat natin mga ka leaper, baka maipitan tayo, masakit yun mga ka leaper, no? Tapos para hindi tayo mabalian mga ka leaper. So ayun, so natapos na tayo sa ating warm up and stretching mga ka leaper. So ito na mga ka leaper, no? Tatakbo lang tayo ng mabagal mga ka leaper, o kung pwede ito, or kung pwede ito siyang tawagin jogging. So ayan, jogging or takbong mabagal. So ayan, titingnan mga ka leaper, no? So gagawin niyo ito mga ka leaper in 5 repetition mga ka leaper, no? So ayan, 5 repetition. So ayan, takbong mahina lang mga ka leaper para mamaya mga ka leaper tayo magja-jogging na naman dito sa calves natin mga ka leaper, baka matawag dito mga ka leaper, no? Hindi mabigla yung calves natin mga ka leaper, hindi tayo nakalimutan ko mga ka leaper kung anong tawag ng mga ka leaper, basta alam niyo na yun mga ka leaper, no? Yung parang maninigas yung calves natin mga ka leaper, anong tawag doon. So yun, kaya ginawa ko ito mga ka leaper para doon mga ka leaper, no, na hindi mabigla yung calves natin. So ayun, so ito na mga ka leaper, takbo tayo, no? So mabilis na takbo na ito mga ka leaper, no? So ayun, ano lang ito mga ka leaper, 3 repetition mga ka leaper, no? So ayun, pagkatapos nito mga ka leaper is magja-jogging na tayo mga ka leaper, no? Paikot-ikot sa court mga ka leaper. So ikita natin ng 10 beses mga ka leaper, no? Pagkatapos ng takbo natin ito. So ayun. So ayun mga ka leaper, no? So ito mga ka leaper, dito natin mahuhugot yung malakas na stamina mga ka leaper, no? Gagawin natin ito mga ka leaper para lalakas yung stamina natin mga ka leaper. So ito na yan, nagja-jogging na ako mga ka leaper, no? So 10 ikot mga ka leaper. Yun yung gagawin natin, 10 ikot. So ayun, so gagawin natin ito mga ka leaper, no, para sa ating stamina mga ka leaper, no? Para pag naglalaro tayo mga ka leaper, hindi tayo agad-agad mapapagod mga ka leaper, no? So ayun, yung stamina natin mga ka leaper is ma-maintain natin mga ka leaper hanggang sa pagtapos ng game mga ka leaper, no? So yun, ito lang yung gagawin mo mga ka leaper, no? So at the same time mga ka leaper, hindi lang ito sa pagpapalakas ng stamina mga ka leaper, no? So pinapalakas din ito yung legs natin mga ka leaper, binti natin mga ka leaper, no? So yung ankle natin mga ka leaper, pinapalakas din na ito. So pag pinapalakas na ito mga ka leaper, yung mga binti natin mga ka leaper, tuhod, ankle. So pag pinapalakas na ito mga ka leaper, ibig sabihin ng mga ka leaper, pinapalakas din na ito yung jump natin mga ka leaper, no? So tataas din ang jump natin dito at the same time mga ka leaper, no? Kaya sinasabi ko sa inyo mga ka leaper, gagawin nyo rin to mga ka leaper. Kaya huwag kayo magdalawang isip mga ka leaper na gagawin to para sa inyong jump mga ka leaper. So ayun. So natapos na tayo sa ating media mga ka leaper. So pahinga tayo ng 30 seconds mga ka leaper, no, bago tayo mapunta doon sa gagawin nating workout na naman mga ka leaper, no. So hindi na to jogging or takbo mga ka leaper. So ito yung one leg box jump mga ka leaper. So panoorin mabuti mga ka leaper. One leg box jump, ayan. So ayan mga ka leaper, no. Gagawin ito nyo mga ka-leaper, 12 reps mga ka leaper. So I mean, 6 reps mga ka leaper, no? 6 repetitions mga ka leaper sa left and right mga ka leaper, no? So ayun. So 4 sets lamang to mga ka leaper. 6 repetitions tapos 4 sets. So huwag kalimutan mga ka leaper, no? 3 sets, 6 repetitions mga ka leaper, no? So ayun. So pagkatapos mga ka leaper, pahinga tayo ng 30 seconds bago tayo mapunta doon sa gagawin na natin namang workout mga ka leaper, no? So kailangan yun para di maninigas yung muscles natin mga ka leaper. Pag maninigas yung muscles mga ka leaper, alam nyo na ibig sabihin ng mga ka leaper, no? Hindi na tayo makapag-workout. So ayun, so ito mga ka-leaper, no? So ayun, 12 repetitions na ito mga ka leaper, no? 12 repetitions tapos 4 sets mga ka leaper. So ayun. So minsan nasiklit mga ka leaper. Ano tawag doon sa Tagalog mga ka leaper? Sayang kasi ako mga ka leaper, pasensya na sa aking Tagalog. So ayun. Tayo. So pahinga tayo ng 30 seconds mga ka leaper. So ito mga ka leaper, panoorin natin. So ayun mga ka leaper, no? Ulitin ko lang. 4 sets, 12 repetitions mga ka leaper. So ayun. So ayun mga ka leaper, no? Ganyan ang tamang position niya mga ka leaper. So yan yung gagawin niyo mga ka leaper. Panoorin ng mabuti mga ka leaper, no? Nakabend ng kaunti yung tuhod natin mga ka leaper.
So ayun mga ka leaper, pagkatapos mga ka leaper, pag ginagawa natin itong workout na ito mga ka leaper, kailangan nakarelax yung katawan mo mga ka leaper, no? So ulitin ko, dapat relax yung katawan mo mga ka leaper, no? So yun lang. So see you next vlog mga ka leaper.